Hello guys, for today's video nga pala ihahakot po kami ni Burluloy ng niyog dito kay Bustante sa amin pong bossing. Pagdating po namin sa aming hahakutan ay amin pong nakitang niyog dito ay quality ho, magaganda ngayon, medyo malalaki.
Wow!
Kaya lang guys, kahit medyo malalaki ngayon ay sa pag-unti naman guys, dati ko nakakawit ng dalawang libo. Eh ngayon guys, eh, wala na hong dalawang libo, eh eight fifty. Pero okay na okay na din po sa ating biyahero. Ang ginawa po namin din guys, iniwalay na po namin yung malalaki at saka maliit. Una po namin kinarga diyan yung maliliit para po yan kay Boss Bonilo.
Nice.
Tapos sa ring malalaki naman po guys, eh, ito bibigay po namin kay Boss Jamos. Siya po nakabang dito kay David po, kay Boss Oliver. Tapos nung maikarga po namin yung maliliit, agad na po namin kinarga itong ating malalaki. Ang gagawin po namin dyan, sa ibabaw na po namin ilalagay para po kami mabilis. Para pagdating po namin sa budiga, ay di kami pibabala ng baba, kanya-kanya na pong tinor. Yan po dadalhin po sa Maynila.
Nice.
Tapos yung ilalim po nun kay Boss Bonilo. Eh sabi ko para naman daw isang hawak na namin ni Burluloy, hindi na kami paulit-ulit po ng trabaho, di kaya pinagbukod na po namin iyan. Kami kasi dadalawang magkasama diyan, gawa ng ating si parang Julius ay hindi na naman po pumasok. Gawa yung kanya daw pong anak ay medyo may sakit pa, eh, kaya sabi ko pa-check up muna ulit. Bukas na lang pumasok pagka medyo okay na. Nang matapos naman po kami sa pagkakarga niyan, ay agad-agad na po kami ni Burluloy sumakay po dito sa loader. At minaniho ko na po, inatras abanti ko na naman po yan guys. So yan, kita nyo naman guys. Ang inyong kabugni na naman nagmamaneho niyan. Umako po, ang ganda po dito na tanawin sa loob, looban ng aming bossing. Talagang quality quality ang paligid oh guys. Oh, may sasabungin pang kaunti, ika nga. Yan guys, inatras na ni Kabugnoy. Atras abante na yan. O yan, mamaniobra muna natin. Baka naman tayo makasabit guys. Walang pambayad ang inyong Kabugnoy. Pagka nakasabit din na isang manok, ay napakamahal ng manok diyan. Di balik ko yung nabibili sa Andok. Tararara. At ayan guys, pabalik na kami ni Burluloy sa bodega at dahan-dahan lang po ating pagmamaneho at medyo masikip po ang daan dyan. Tapos paparte po yan, pinababa ko si Burluloy pag gawa nito pong gate po ng aking bossing, eh medyo ika nga ay sumara. Ay sabi ko paano-ano ng kaunti at baka mami masabit ay mahalit ay siya, bayad tayo diyan, ika nga. Nang mabuksan ni Burluloy, agad ko na po uling inabante ang ating loader, tapos inintay ko po si Burluloy ng kaunti at sumakay na din po si Burluloy. Pagdating po namin dito sa may kalsada, ay dahan-dahan po inyong kabugnoy, talagang ang tutulin ho ng ating sasakyan dyan. Ang lawak po ng kalsada natin dyan. O, ayan guys, so kailangan ingat talaga. Nakaapak po ako sa preno, hindi po pwedeng basta tayo sisilinyador ng diretsyo. Ay, baka mabangga ho guys. Kahit pa naman sabihin malaki itong aming dala, ay mahirap naman ho. Pagka gayon, iabala pa. Sa parte hong yan guys, nandito na ho kami sa Magallanes. Tererena, joke-joke lang pala po guys. Dito na po pala sa Alvarez po, Natsing Kopra. Pagdating ko po diyan, agad ko pong inilagay po dito sa timbangan at ipatitimbang po natin ito ating niyog para malaman po natin kung ilan po ang timbang niyan. Agad na po bumaba si Burluloy, tinawag po itong ating magtimbang, si Casey. Yan po, tinitimbang na po ni Casey yan. At yan po, pagka natimbang namin, dadalhin na po namin sa budigan at may nag-aabang na po sa atin diyan. Ang ating mga biyahero, ay naku naman ang ating mga biyahero, tuwan-tuwa na naman oh, nagkita lang ng niyog, aba, si Burluloy, aba may pagtalong pa si David, ay talaga naman nangyari si David, ari ah.
Talagang tuwang-tuwa at magkakaniyog daw ho, nakadaya daw ho ng isa at dadalawa daw ho sila magkalaban ngayon, hindi daw dumating si Boss Ambo. Ay talaga namang pagkakatuwa nga rin ng batang aray. Tararara. At nang ibinaba ko na po rin baka, di agad na po namin tiniro, nilagay na po namin din rin malalaki. Tapos yung ilalim ho, ay di maya-maya ho na ko, ililipat naman namin kay Kabunilo. Ay talaga naman, ika nga namin din eh. Ay pwede nang magpakain at may niyog na kahit papano eh. Tararara. At yan guys, hanggang dito na lang po ang video ng inyong kabugnoy. Paalam!